So, ito pala yung mga baon namin, guys. Kasi pupunta kami sa Lobo, Batangas. Doon namin i-celebrate yung birthday ni Undeng. So, ito yung second. Kaya yung last caption ko, di ba, ang caption is one over three or one out of three kasi tatlong beses siya magse-celebrate, <laughs> di ba? So, pagdating sa mga chichirya, ito yung mga favorite namin. Pero actually, may kulang nga dito eh. So, first is Clover, paborito ni Undeng. V-Cut, Piattos, paborito pa rin niya. Nova, tapos, ito pa pala, Chippy. Pero itong Chippy, kay Makata to. Tapos kasi, sasahod naman ako next week. So, bumili ako neto. <laughs> Namamahalan ako dito eh. So, ngayon, first time ko bumili neto. Sana masarap. Tapos, sa mga cookies, lagi ako may ganito kasi paborito, pa, paborito to ni Undeng. Yan. So, salamat sa kumare ko na si Wilma Montes. Dahil sa kanya kaya ko ito natikman. So, lagi kong binibila ng ganito si Undeng. Tapos, eto, kinuha niya to. Actually, ewan ko. Ayaw ko nga sana bilhin to eh. Kaso kasi gusto niya. Pero kasi alam ko, hindi siya masasarapan dito. Pero wala tayong magagawa, siya yung celebrant. So, binili ko na. Tapos, marshmallow. Kasi, mag-ihaw kami ng hotdog. Ito yung sabi nila masarap daw kapag may marshmallows. Ito. Pero for sure naman namin ito mauubos kasi two days lang kami dun. Tapos, chocolate, pampa-hyper. And then, gardenia. Papalamanan na lang ng bacon. Saka, ano pa bang pwede ipalaman dito? Bacon. Yun lang yung dala ko eh. Siguro bibili na ako ng Century Tuna. Tapos sabi ko magbaon kami ng noodles. Kasi may times na, diba, pag sa gabi malam, malamig, nasa na isang piraso. So, dalawa to. Ito para sa akin. Tapos nagpa-order din si, or nagpabili din sa Ondeng. I think, batcher yung in-order niya. So, ito. Ito pala yung sa mga chicha. Hindi pa talaga to yung kakainin namin. I'll make a separate video about that. Tor.